Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa Starmall Alabang na dating kilala sa pangalang Metropolis Mall. Sabay-sabay nating alamin bakit kahit sa pagsasara ng mall na ito ay tuloy pa rin ang mga kwento ng mga kababalaghan at katatakutan na di umano'y nangyari sa mga bumisita sa mall nung ito ay open for business pa. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na bawal maggupit ng kuko sa gabi dahil madilim, baka hindi lang kuko ang magupit. Sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Manuela Realty Development Corporation ay itinatag noong nineteen seventy-two ni Doña Manuela Aguilar Riguera. Nang maglaon, pinalitan ito ng pangalan bilang Manuela Corporation. Si Doña Manuela ay ang lola ni Senator Cynthia A. Villar, ang asawa ng dating kandidato sa pagkapangulo na si Manny Villar. Sa panahon ng pag-unlad ng ekonomiya ng bansa noong kalagitnaan ng dekada nobenta, hinangad ng Manuela Corporation na palawakin ang mga operasyon ng mga mall nito at magpatuloy sa pag-i-invest. Tatlong mall na ang naitayo at kasalukuyang pinatatakbo noong panahon na iyon. Ang M-Star one at M-Star sa Las Piñas at Starmall sa Mandaluyong City. Noong nineteen nineties, ang Metropolis Mall ay itinayo ng Manuela Corporation na sa katagalan ay pinalitan ng pangalan ng Starmall Alabang.
Ang address ng Starmall Alabang ay twenty-one Administration Office, South Super Highway, Alabang, Muntinlupa City. Ang isang biyahe sa Skyway o isang mabilis na paglalakbay sa S L E X ay magdadala sa iyo sa Starmall Alabang. Dito ay naglalaman din ng mga bus na pwedeng magdala sa mga pasahero papuntang South. Sa loob ng mahigit dalawang dekada, ang Starmall Alabang ay naging isang kilalang retail complex sa southern region ng Metro Manila. Ang Starmall na matatagpuan sa kahabaan ng South Super Highway ay sinasabing pinamamahayan ng mga ligaw na kaluluwa dahil ito ay dating sementeryo. Ang mall ay itinayo sa kinalalagyan ng dating Alabang Cemetery. Sinasabi ng mga lokal na sa panahon ng pagtatayo ng mall noong huling bahagi ng nineteen nineties, ang mga bangkay ng mga patay ay hindi naalis sa site, bagkus ay sinira lamang ang mga nicho upang magbigay daan sa itatayong mall. Maraming pamilya ang noong nagreklamo sa pagkawala ng mga buto ng kanilang mga mahal sa buhay. Hanggang sa panahong ito, marami pa rin ang nagsasabi na hindi na nila nakuha at nailipat ng libingan ang kanilang mga patay. Ilang mga nakapaligid sa Starmall Alabang ang nagsasabi na ang sunog na nangyari sa mall na ito noong twenty twenty-two ay dahil sa sumpa ng mga nakalibing na di umano'y hindi nirespeto sa pagkakagawa ng mall. Isang sunog ang sumiklab noong January eight, twenty twenty-two sa kilalang Starmall Alabang. Idineklarang under control ang sunog dakong alas dose twenty-one ng tanghali, kinabukasan ng January nine, twenty twenty-two o tatlumpu't tatlong oras pagkatapos madeklara ang unang alarma. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, hindi bababa sa apat na bumbero at isang volunteer ang nasugatan sa insidente at tinatayang nasa one hundred million pesos ang pinsala.
Isang nakakatakot na insidente ang kinasasangkutan ng dalawang moviegoer na nakatira malapit sa Metropolis Mall at ginustong dumalo sa isang comedy film para sa isang school project. Nagdesisyon silang manood ng last full show sa Starmall Alabang. Dahil sa kasikatan ng komedyang pelikula, naabutan nila na punong-puno ang auditorium habang naghahanap sila na mauupuan sa madilim na sinema. Nang bumukas ang mga ilaw pagkatapos ng pelikula, nagulat sila na makitang iilan lamang ang mga nanonood. Marahil ay wala pang sampu ang kasabay nilang nanood ng pelikula. Nagdulot ito ng hindi maipaliwanag na takot at pagtataka at mabilis silang umalis na nanunumpa na hindi na muling tatapak sa Starmall Cinema. Isang grupo ng magkakaibigan ang nag-swimming sa Starmall Alabang. Ngunit ang kanilang adventure ay naging nakakatakot imbis na enjoyable. Napansin nila ang isang kakaibang kapaligiran at hindi pangkaraniwang mga pakiramdam pagkatapos nilang pumasok sa madilim na kwarto kung saan sila magbibihis. Kahit gano'n na ang kanilang nararamdaman, nagpasya silang mag-swimming pa rin at sumubok mag-enjoy. Hindi nagtagal, bumigat ang kanilang mga katawan na para bang magkakasakit at marami ang nakaramdam ng discomfort. Paalis na sila nang mapansin nila ang kakaibang pagtitipon ng mga itim na ibon at isang babaeng mahaba ang buhok na lalong nagpadagdag sa nakakatakot na kapaligiran. Kinabukasan, ang isa sa kanila ay pumunta sa psychic at natuklasan ang isang kahindik-hindik na pangyayari. Ayon sa psychic, habang sila ay nasa pool, nakapaligid sa kanila ang hindi mabilang na kaluluwang nanonood habang sila ay lumalangoy at nagtatawanan. Ang sabi pa ng psychic, ang ibang kaluluwa ay sinasamahan sila sa ilalim ng pool na hindi nila nakikita. Sa puntong iyon, hindi na muling bumalik ang magkakaibigan sa pool ng Starmall.
Ang isa pang popular na kwentong katatakutan sa Starmall ay tungkol sa experience ng isang security guard na nagtatrabaho doon hanggang closing. Sa kanyang salaysay, namataan niya ang sampung taong nakasuot na parang mga galing sa kasal na pumasok ng mall bandang alas siyete ng gabi. Tinuloy lang ng guard ang kanyang pagbabantay sa entrance ng mall, kagaya ng kanyang araw-araw na gawain. Gayunpaman, habang lumalalim ang gabi at malapit nang matapos ang kanyang shift, napansin niya na hindi na niya ulit nakita ang sampung tao na lumabas. Ang sampung taong ito ay kanyang natatandaan dahil sila lamang ang mga nakasuot ng ganong kapormal na mga damit nung araw na iyon. Nilibot ng guard ang mall at pinilit hanapin ang grupo upang sabihan na magsasara na, ngunit hindi na niya ito muling nakita. Para bang lahat sila ay naglaho na parang bula. Ito ay isang tunay na nakakataka at nakakapanindig balahibong pangyayari na nag-iwan ng maraming tanong na hindi nasasagot. Bagamat ang karamihan sa mga mall ay mga destinasyon para sa kasiyahan, pamimili at libangan, ang Starmall Alabang ay may mas madilim na bahagi na lalong nararamdaman kapag ikaw ay mag-isa lang sa loob o konti lang ang taong nakapaligid sa iyo. Sa loob ng maraming taon, umikot ang mga urban legend sa lokasyong ito at patuloy na kumakalat ang mga kwento ng mga nagmumultong kaluluwa sa bawat sulok na ngayong sarado na na mall. Naniniwala ka man sa paranormal o hindi, isang bagay ang sigurado. Ang Starmall Alabang ay may mas maraming sikreto kesa sa nakikita ng mata at nasa iyo ang desisyon kung maniniwala ka o hindi sa mga ghost stories na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.